Ano nga ba ang meron sa labuyo? Bakit gustong gusto alagaan ng karamihan? O siya, silipin natin at isa-isahin ang aking mga alagang labuyo mula sa nahuli sa gubat hanggang sa mga palahi na lang natin sa kanila. Dito ko na nga pala sila nilagay sa gilid ng bintana para madali ko lang din sila makita. Iba din kasi sa pakiramdam kapag nakikita mo ang mga alaga mo.
Ita.
O ito, unahin na natin ang pinakabata sa kanilang lahat, si Tandang Mahilig. Tandang Mahilig ang tinawag ko sa kanya kasi napakainam niyan mga idolo dahil nakatatlong palahi na tayo dyan. Kahit ano naman talaga ang ipares mo sa kanya, kanya naman talagang bibirahin. Matanda na din talaga kasi siya mga idolo, eksperyensado na. Ito ang isa sa kaibahan ng mga labuyo mga idol.
Sige, kuya.
Unti-unti nang nagbabago ang kanilang kulay. Unti-unti na din nababawasan ang mga balahibo sa bahagi ng kanilang katawan. At kapag ka naandito na sila sa ganitong proseso, nagiging mas sensitibo sila.
Sa.
Sabi ng iba, masakit daw ang kanilang katawan.
Halos.
Halos sabay-sabay talaga sila kapag ka naglugon, lalo na kung iisa lang ang lugar ng iyong pinaghulihan sa kanila. Kaya naman mga idol, seasonal lang din talaga ang panghuhuli sa kanila, lalo kung purong labuyo ang iyong gagamiting pangate para makahuli ng labuyo. Eto nga, silipin naman natin ang isa sa mga anak ni Tandang Mahilig. Alam nyo din ba na hindi porke ikaw ang nagpalaki sa anak ng iyong labuyo ay mabait na itong lalaki? Depende pa rin sa inyo yon mga idolo kung palagi mo silang hahawakan. Katagalan din talaga kasi ay lumalabas na ang kanilang tunay na asal, pagiging labuyo, mailap. Kaya naman ang pag-aalaga sa labuyo ay hindi basta-basta. Kung mahina ang iyong pasensya, nako, malamang may kakalagyan yan at magiging ulam lang. Ito pa ang isa sa kanyang mga anak. Ilang araw ko lang na hindi nahawakan at nadala sa gubat. Abay, unti-unti nang lumalabas ang pagkamailap din.
Ganito.
Ito nga lang din pala ang kulay ng inahing labuyo. Hindi na magbabago kapag ka nag-iba na yung kulay niya. Mistisa na ang tawag doon.
Et.
Ito naman ang kahuli-hulihan natin na huli sa pangate gamit ang binigay na manok ng aking kumpare. Mga ilang buwan na din sa akin to, pero medyo mailap pa rin. Kulang pa rin talaga ako sa himas. At eto nga mga idolo, tignan nyo ang kulay niya. Kulay itim na. Pero kainaman at napakagwapo pa din naman talaga.
Hindi.
Hindi po yan ang original na kulay niya ha. Naglulugon po kasi kaya ganyan ang kulay. Nagiging kulay itim, magiging light brown at saka lalabas na ang kanilang tunay na kulay. Napakainam mga idol ng labuyo na to. Bukod kasi sa gwapo eh, buuan pa ang kaliskis na pinaniniwalaan ng matatandang mangangate na senyalado daw ito at magandang ipanghuli sa mga alpas na labuyo. Alam niyo din ba mga idol, habang tumatagal na din ako sa pangangate ay parang unti-unti na rin ako naniniwala sa kanilang mga kasabihan. Gusto ko na nga din makahanap ng kahiyang kong labuyo para makilatis ko ang kanyang kaliskis at matandaan.
O siya sige, lumipat naman tayo sa aking iba pang mga alaga. Ganito ang kakalabasan ng iyong alaga kapag ka hindi mo laging hinihimas. Lumalabas talaga ang pagiging mailap niya. Talaga namang papahirapan ka din bago mo mahawakan. Kaya naman kung ang iyong pakay ay gawing pangate ang iyong alaga, laging tandaan, hawakan ang iyong alaga. Eto si Tres Maria, matanda na din to mga idolo at napakahaba din naman ng kanyang tahid. Sa lahat ng aking alagang lalaking labuyo, siya lang talaga ang hindi pa nagbabago, buo pa rin ang kanyang kulay. Pwede sana tong gamiting pangate, kaso lang talaga mailap pa. Sigurado magwawala pa rin to sa gubat. At kapag inabot talaga ng kamalasan ay sigurado tatangayin pa ang iyong paltak. O idolo, kursunada mo ba? Presyuhan mo na. <laughs> Nangangati nga din pala ako mga idolo nang nahuli ko to. Hindi na nga nakalapit sa ating tandang dahil sa silo pa lang na pagkas na ginawa ko ay nahuli na siya. Alam nyo naman kapag ako gumawa ng silo, sigurado kapag umapak ay huli na. Ito naman mga idol ang kauna-unahan kong nahuli sa pangangati talaga. Gamit ang inahin pa lang, wala pa tayong tandang na pangati nun kaya inahin ang ating ginamit. Di ko talaga maipaliwanag ang aking naramdaman nung una akong nakahuli sa pangangati. At kung gusto nyo ngang makita ang mga video kung paano ko sila nahuli, check nyo lang po ang aking mga videos. Nandun po lahat sila. Alam nyo din ba, marami na ang nagtangka sa aking labuyo na to. Kursunadang kursunada nila talaga. Ang ganda daw ng kaliskis. At kapag ka narinig mo ang kanyang tilaok, ay mabibighani ka talaga. Lugon na nga din pala siya mga idol. Eto nga oh, lumalabas na ang kulay black sa kanyang leeg. Kulang pa din to sa himas. Isa din kasi sa target ko ay gawin siyang pangate. Masubukan dalhin sa gubat nang magkaalaman kung totoo ba ang kanilang sinasabi dito. Eto nga pala ang pangating binigay sa akin ng kaibigan. Ang mistisong labuyo na walang kaliskis sa kanyang paanan.
Legit.
Yan, naipanghuli ko na yan mga idol.
Dol.
Dito nga pala ako nag-aalaga ng aking mga labuyo.
Do.
Dati dalawang kulungan lang pero ngayon ang dami na at ang hahaba pa. Unti-unti na kasi dumadami talaga ang ating mga alaga, ang ating mga palahi. Update nga pala mga idolo dahil ito yung ating mga alaga. Pinagkamalan ng iba na puro daw babae at eto nga lumabas na, meron tayong isang lalaki at kainaman may dagdag na naman tayo sa ating pangati. Shoutout nga pala kay Eman Diego at kay Kuya Lito. Ano ba, kukuhanin nyo pa ba tong mga to? Eh pagbebenta ko na to kapag ka may bumili. At dito naman sa kulungan to, ito yung mga anak ng ating labuyong putol ang isang paa. Sa ngayon nga ay hindi ko pa rin alam kung ilan ang lalaki at ilan ang babae sa mga ito. Sa kabilang pintuan naman eh, andito yung anak ng ating Chinese chicken na inasawa ng labuyo. Eto, walo ang kanyang itlog pero ngayon dalawa na lang ang natitira. Sana makasurvive ang dalawang bulinggitong na to. Hindi ko pa nga rin ma-identify kung meron bang lalaki sa kanyang mga anak O puro din ito babae. Sana lang talaga ay magkaroon ng lalaki. Next na pintuan naman ay ang anak ng ating mistisa.
May da.
Dalawang anak nga pala ang pinakawalan nating inahin dito sa kanya. Mapapansin nyo na lang yon, itim yung kulay ng paa at yung kanyang mga sisiw na iba naman ay galing sa ating mga bantam at Chinese chicken na tandang. Mga pangati natin sila mga idol. Kainaman! Last video ko sa kanila, madami nagsabi na puro daw lalaki ang kanyang mga anak.
Ay.
Sana nga magkatotoo ang kanilang sinabi para kainaman talaga at napakarami ng pagpipilian sa aking mga pangatay. Dito nga sa susunod na kulungan ay makikita natin ang isa sa aking mga inahing labuyo na napakasipag naman talaga mag-itlog. Eto nga oh, naglilimlim na naman. Kakaitlog lang, limlim na naman. Eto naman ang last ang mga kainamang sisiw natin. Ang lalaki nito mga idol. Parawakan nga pala yung ina niya. Mix ang dumali sa kanya, merong labuyo pero lamang pa rin talaga ang Texas na gumamit. Ayun mga idolo, maraming maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang aking mga content, palike naman, papindot ng follow button at pa-share na rin. Para alright. Salamat, peace!